Oh yeah.
Woohoo! Unang huli natin guys, pusit. Tuna. Fish on ulit mga master. Na. Tubig pala ng ano, inaasinan. Magsasaing tayo guys ng kanin na dadalhin natin dun sa laot kasi gabi tayo pupunta. Manguhuli ng isda. Magsasaing na tayo guys. Oras natin ay three fifty-five. Alas tres ng hapon, mag alas kwatro. Baka biyahe namin ay mga five na or six bago magdilim. Dako lang sira, ginibong tinapa.
Ang sahog sa kamuting kahoy.
Wow. Si Emir guys.
Hello guys. Dalawang po ka to daw. Kaya hanggang ngunyan ako tigil pa pata.
Kukuha ng dahon ng nyog. Gamitin namin niya sa pagbanwit.
Hello guys.
Paano tira da kay huhulog tayo sa dagat?
Hmm.
Ah, pagabat.
Hmm, naday sa ato ano.
Ah, iyo palang tirada kaya.
Sabing pasagara.
Pasagara. Dala na natin ang langkoy.
Hello guys.
Pati ang kumang. Dala na natin ang kumang.
Hmm, kuma kumag.
Uh-huh. Mm, itong kumag.
<laughs>
<laughs> Ihuhulog namin to sa dagat para hindi kami ipadpad ng hangin.
Oo guys. Oo guys.
Magsisilbing pabigat.
Mm-mm.
So ayun guys, paalis na tayo. Gabi ang ating pamimingwit. May dala na kaming pagkain, aming gabihan. At ito ang, ang mga gamit ni Tito na pangbanwit guys, mga, para sa mga malalaking isda.
Hello guys.
Maandar na ang ating sakayan guys. Papunta na tayo sa laot.
Oo guys.
Gabi ang ating ruta.
Mm.
Napakadilim po guys. Yung mga ilaw na yan ay sakop ng Albay. Tiwi Albay. Ayan, kung mapapansin nyo po, nasa kalagitnaan po kami ng karagatan. At dito ay nasa kabilang side lang ang patitinan. Mukhang may nag-iilaw dito guys. Nanguhuli din po yan ng isda. Ayan, inilawan po kami guys. Nakakatakot po pala pag ganito. Madilim.
Oo guys.
Halos nasa harap na tayo ng Albay. Yung mga umiilaw dito guys, pinak hindi natin makita ang dilim.
Mm-mm.
Mm-mm. Bubuksan na ni Tito ang ilaw niya para lapitan na tayo ng mga pusit. At syempre may dala tayong bisyo, Vicks inhaler.
Si Angkol nag-aasikaso na. Ang ating spot ay madilim. Guys, ito nga po palang itsura ng ating panghuli. Panghuli ng pusit. Ang dami ng talim oh.
Mm.
Ibang klase yung panghuli ng pusit. Ito guys, glow in the dark. Pag tinatapat mo sa liwanag, umiilaw siya. Ah, arog pa lang kaya.
Mm, para lumaad.
Ah, ayun.
Ah. Lumaad na.
Habulin na yan ang pusit.
Mm.
Sige. Yan na, nilubog na guys. Ibang klase man palang kulong pagdakop kang pusit.
Mm.
Tinataas-taas ng anak.
Ara sa ama may kanagabat ko.
Kain na muna ako guys. Gutom na ako. Dito lang tayo sa magpaplato sa takip ng kaldero. Itong aming kanin. Yung sinaing ko kanina. Kain tayo guys. Tapos na ako kumain guys. Thank you Lord. Yuhuhu! Unang huli natin guys. Pusit.
Diba?
May huli na tayo. Huli na naman tayo na pusit. Pag bumigat, alam nyo na yan. Ibig sabihin yan, may kumagat na. Mm-hmm, maliit. Baby pusit. Pusit. Yuhu. Garong kasiling nasubad mo. Langkoyers. Ay, yung ipaon mo? Anong klaseng sira yan? May ibang klaseng sira.
Yun na.
Anong sira daw yan? Madali si kaibahan. Anong sira nga iyan, Kol?
Kini.
Kini. Pandawa na yan, kini.
Uy.
Pantatlo ng kini.
Mm.
Oh, naglalaban.
Malaban guys. Lumalabang guys.
Langkoyers.
Mm.
So ayun guys, inabot na po tayo ng umaga. Mahina po ang pusit.
Lipat na po kami ng pwesto. Nagbuot da guys.
Buat na guys.
Buot guys, baka may huli yan kay Tito.
Yun eh.
Uy, kadakula.
Kadako.
Uho, tuna ulit. Ang tawag po sa estilo nitong paghuhuli ni Uncle na nagpapaandar ng motor at pahila mo lang yung pain ay Rambo. May mga nangingisda din dito. Tatlong, tatlong motor. Yan, mukhang nakahuli sa pagrarambo si Tito Baynoy. Mga kaoye. Naguot daw. Naguot or bumigat. Tulingan talaga. May huli guys.
Ay, huli guys. Mm.
Yun.
Guys.
Pailing mo kay Oye. Oo.
Mm.
Tuna. Fish on ulit mga master. Malaking tulingan.
Lalo.
Uy, dakula yan. Hmm? Dakula talaga. Sabad na naman ko sa ima.
Hmm. Hmm, ito makadalaga no, no.
Dakula man. Dakula ba gan kol? Dapat ko ta na sige-sige lang ang subad.
Hmm.
Ugto na lamang.
Lipot talaga ah. Ubusas na lubid. Da. Eh, sa dampal na da kaya. Laba-laba da lubid, lipot.
Takon. Oh, di pag sa awal-awal kaya. Oh. Ah, di napibay ako. Oh.
Surubano na anta ko yan.
Bados. Sasaro. Yun na, tat. Dakitang ko yan, sapnaon.
Gutom na.
Gutom na pinanoy.
Papaguot ka.
Ah, paguot pa daw. Pinunoy. Hmm. Sabi na?
So ayun guys, pauwi na tayo dito. Tama na po yung aming huli kasi wala pa kaming tulog. Mula gabi at hanggang nine. Halos fifteen oras tayong nasa karagatan guys. So maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta. Hanggang dito na lang ang aking video. At dito nga po sa dulo ay ipapakita ko na po ang aming huli. Ito na po guys ang aming huli. Nasa fifteen perasong tulingan yan guys. At kini daw ang tawag dito sa isdang ito. Ewan ko ba, first time ko lang makakita ng gantong isda at first time ko din to makakain mamaya. Kayo guys, nakatikim na ba kayo ng ganyan? At syempre, huwag nyo kakalimutan magpasalamat sa taas kahit konti lang nahuli. Yan lang muna for today's video. Salamat!